Ikalawang pagbasa. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, si Kristo'y muling binuhay bilang katibayan na muling bubuhayin ng mga patay. Kung paanong dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, gayon din naman dumating din ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang tao, sapagkat kung paanong mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan. Gayon din naman, mabubuhay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Kristo. Ngunit ang bawat isa'y kanya-kanyang takdang panahon, si Kristo'y pinakauna sa ating lahat. Pagkatapos, ang mga kay Kristo sa panahon ng pagparito niya. At darating ang wakas, pagkatapos ay malulupig ni Kristo ang lahat ng kaharian, pamahalaan, kapangyarihan, at ibibigay niya sa Diyos Ama ang paghahari, sapagkat si Kristo ay dapat maghari hanggang sa malupig niya ang lubusan, mapasuko ang kanyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang pasusukuin niya ay ang kamatayan. Ganito ang sinasabi ng kasulatan. Ang lahat ay lubusang pinasuko sa kanya ng Diyos. Salamat sa Diyos.